Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. Ngayon, nandito tayo sa may Malainen Bago, Naic, Cavite. So ito na naman ay isa pa sa pabahay ng gobyerno na tinatayo dito sa may Malainen Bago na katapat mismo ng Malainen Park. Ayun sa kabila, oh. Ayan yung Malainin, Malainen Park, yung gate na yan. At ito naman yung bagong ginagawa. So ayan, oh, nakalagay Rising Sun. Ah, uh, Golden Sunrise. Usually may video na tayo regarding dito at uh, ito na nga yung update natin. Pangalawang video natin. At ito ay uh, tatlong palapag sa pagkakaintindi ko. Hindi ko alam kung uh, bawat isa ay may nakatira o yung buong bahay na yan or for uh, O F W, no? Itong bahay na to. Hindi natin malaman, malalaman pa natin sa mga susunod na panahon kung itong bahay na tinatayo dito sa may Malainen Bago ay para sa mga O F W or para doon sa mga kababayan nating uh, mga mahihirap na nakatira sa squatter area. Okay, so or in then, pwedeng ganon, bawat floor may nakatira. Pero parang hindi siguro ganon na ano. Iniisip ko para sa O F W or para sa mga kawani ng gobyerno like teachers, police, sundalo, depende. Malalaman natin yan pagdating ng araw. Okay, so yun. Tingnan natin kung gaano kalapad at kalawak itong uh, gagawin pauling pabahay ng gobyerno dito sa may Malainen Bago. Okay, lipat natin para mas makita ninyo yung uh, lugar. So ayan ang nakalagay niya, oh. Yung kanyang uh, tarpaulin advertisement, Rising Sun, Golden, Golden Sunrise, yung uh, title. At uh, nakalagay Social, Social Housing Financing Corporation at uh, D O T R, N S C R, H R Resettlement Project. So, hindi naman siguro private itong uh, pabahay na ginagawa. At ito na, nakikita nyo, may mga establishmento na para dun sa mga empleyado na magtatrabaho dito. At silipin natin yung loob nung uh, possible na maging pabahay. At ito yung Malainen, uh, Malainen Park Residence, isa sa mga pabahay. At doon yung papunta ng main road. Napakalapit nito doon sa may main road, mga ilang metro lang. So nasa main road ka na at ito yung lugar. Ganyan sa kalapad ngayon. Ah, ang lapad na na natambakan. At ah, ayan, may mga tawag dito, may mga itinayo na kahit papaano gagawing opisina siguro ng mga ng mga empleyado na magtatrabaho dito.
Kikita nyo yun, hanggang doon yun, no? Nakikita nyo yung parang kulay green na yun. Ay, zoom natin ng konti ha, wait lang. So ayan, no. Tingnan nyo kung gaano kalayo at kalawak yan, no. Abot dun. At hanggang dun sa may parang wind, wind, ano ba yan? Wind wheels. <laughs> Na nakatayo na yun, kung nakikita niyo, zoom pa natin para tatambakan dito sa lugar na to at nakikita nyo, ayun, no. Ganyan na sa kalapad at ganyan sa kalaki na yung natatambakan. So, mga susunod na taon yan, eh, baka ang update natin dito may nakatayo ng bahay. Sa ngayon, eh, ayan pa lang siya.
Okay, so yun, yung update natin dito sa panibagong itatayo ng uh, N H A dito sa may Malainen Bago. So, ayan yung lugar. Isa pa lang ngayong malawak na tinambakan. Bukas makalawa ay uh, makikita na rin natin. Abat-abatan na lang natin kung gaano kaganda yung mga bahay na itatayo dito sa panibago. Katapat lang to ng uh, Mal- Malainen Park. Paulit-ulit tayo, no? So gusto ko lang <laughs> ulit-ulit para mas maalala ninyo, di ba? Mas matandaan. Okay, yun, no? At uh, napaka-busy na ng lugar na to kasi napakadami na talagang residente rito. At napakarami ng mga narilocate dito sa lugar na to. At yun nga, napakarami na rin ng pabahay na nakatayo dito. Siguro, pangwalo na ito. Pangwalong subdivision kasi Malainen Park. Ito yung o, umpisa, Malainen Park. Tapos ito, uh, Golden Sunrise. Di ba? Itong uh, ginagawa. Tapos, doon pa sa bandang unahan, doon, nandoon yung uh, Erica kung tawagin, nandoon yung Balay kung tawagin. Sa bandang unahan, nandoon pa yung Christoph. Sa bandang dulo, makikita rin ninyo doon yung uh, Glory More, yung pinakamalayong pabahay, yung Glory More. Diyos me. <laughs> Yun talaga yung parang uh, nilagay ka doon sa sa Iwahig, kumbaga. <laughs> Yung pinakadulong pabahay na uh, kung tawagin ay Glory, Glory More. Okay, so yun yung update natin. At uh, ayan, makikita ko ulit sa inyo yung uh, yung purpose design. Purpose design ba tawag? Basta yung magiging design nyo nung uh, itatayong pabahay uli dito. Lipat natin. So ayan siya.